ayo muda og lagi singko <laughs> dog sis sige lang singko asa sis lain <laughs> yun isa pa nimo ka human judge wala na nah, hala sa sa musunod ani no daghan ka ayo hmm. ni <laughs> <Mas, tamis>, siguro. message <laughs> nice

Let's <laughs> sa. <Ratsa>. Nerequest <laughs> pa ang bilabid. Ari guys. Dali na ubo. Kay panghangtod ni naman ay nabilin. ko ani kay kay hilaw naman ang na to. Hehe. <laughs> <Okay, ra. laughs>